Ito guys, ayan oh. Namitas na naman kami ng aming avocado. Fresh avocado. Ayan oh, kapipitas lang namin yan. Oh. Ito, may order sa amin na 20 kilos at saka bali 24 kilos lahat kasi yung isa 4 kilos, yung isa 20 kilos. Ayan oh. Fresh na fresh. Oh, kintab. Bagong pitas lang yan sa puno. Ang dami. Ito pa. Oh. Yan oh. Wow, avocado. Ang laki. Oh, ha. Galing pang Brazil yung ano nito. Buto, inuwi ko. Yan oh, ang dami. Oh, diba? Oh, ha. Libre na avocado. Oh, lalaki. Sulit na sulit. Meron din akong tanim, meron din kaming tanim na guapol. Oh, ayan. Guapol. Oh, dalawa. Guapol. Guapol na guapol. Oh. Saan ka pa? Yan, oh. Avocado. Yan ang ating mga harvest ngayong araw na to. Meron din tayong santol na Bangkok. Yan. Oh. Woohoo! Wow! Yes, yes, yo! Thank you, Lord. Daming pagpapala. Oh, lalaki ang ating avocado. Ang ating guwapo, lalaki. Ating Bangkok na santol. Pinamimigay lang natin yan sa kapitbahay. Ayan, si Mrs. nagre-repack ng 24 kilos. Halika, pasyal ko kayo sa aming garden. Tingnan natin. Ito pala, nagpagawa kami ng bagong ano namin, working area. So, ayan o. Hindi pa tapos. Ayan o, katatiles lang. Kasi medyo masikip kami dito pag nagagawa kami ng aming dessert. Pambenta naming dessert na leche flan. Tsaka graham. Medyo masikip kami dito kaya nagpagawa kami ng extra working area. Ito, yan. So, ito yung ating avocado. Ayun, meron pa naman bunga. Mga may 10 bunga pa to. Ayan o. Ayan o. Oh, pahinog na.
Ito, yan oh. Markot tong punong to. Markot, 2 years namunga na siya. Oh, ayan. Tapos ang mga bayabas natin. Oh, ayan oh. Sus, daming bunga nito. Oh, hitik na hitik sa bunga. Ang daming binigay ang Lord na bunga. Oh. Oh, ayan. Oh. Puro gwapol yan. Oh. Oh, gwapol. Yan. Daming bunga. Oh, yun. Hanggang doon pa ang ating bayabasan. Hanggang doon sa dulong yun. Yan, meron tayong anim na puno ng gwapol. Yan, napansin ko lang na pag sako yung nilalagay natin, binabalot, nalaki talaga sila ng ano, malaki. Na re-reach nila yung maximum potential nila, yung malalaki talagang gwapol. Pag plastic, medyo naimpis yung laki nila. Tsaka pag plastic, medyo ano din, medyo pinapasok ng ano, hayop. Yan, ating gwapol, oh. Yan, oh. Kita nyo, daming bunga niyan, oh. Pitik yan sa bunga. Ayan, oh. Ayan. Ito yung iba kasi wala kaming sako, plastic. Ayan, pag plastic, ganito lang yung nalaki pa siya ng konti, mas malaki dito. Ayan, oh. Ito pahinog na. Ganyan na lang siya. Pero pag napansin ko nung sako inilagay ko, dalawang beses na akong nagbalot ng sako. Talagang lumalaki talaga sila ng todo-todo. Yan. Kasi na. Ito, yung aming puno ng langka. Ito, nakaharvest na kami ng isang hinog. Ito, pahinog na din. Yan. Yung iba na igulay na namin. Yan. Ito naman yung aming puno ng ito, mangga. Medyo madilim na. Ito naman yung aming puno ng santol. Ayan, daming bunga niyan. Ayan, oh. Medyo madilim na kaya hindi niyo na makikita. Ito yung avocado kong galing Venezuela. Ang lalaki ng bunga, bilog, gaganyan, oh. Tapos yun, sa kabila yung pinanguhanan ko, kakukuha ko lang. Tapos ito yung mga alaga natin. Alaga nating mga guinea pig. Kaso nakain yung anak ng tatlo ng pusa. Sayang. Tapos yung dalawa na matay pagsilang pa lang sila sa kanila, namatay na. Patay na nung nilabas. Kaso yung tatlo nakatuloy siya, pero after 2 weeks nakain ng pusa.
So, ito yung hinarbisan ko ng aking avocado. Ayan, may mga bunga pa siya, natitira yun. Ayan. Ano. So, ayan ulit guys. Ayan, pag may tinanim, may aanihin. O, ayan, may mulberry rin tayo. Avocado. O, ayan na ulit. O, ayan na. Thank you, Lord.
20 po. Nag-request kasi si Ate Jing.
Yan, salamat guys sa panonood. Keep safe sa lahat and God bless. Bye-bye.
Mali ko nung
Mag-ano kayo ha, tanim kayo. Para ganito, mag-harvest din kayo ng ganitong mga kalalaking avocado. O, mga Bangkok na santol. Guwapol, lalaki. Inyo. Ilang years lang to. Itong guava, 2 years lang, mamumunga na yan. Ito, 5 years, mamumunga na to. Ito, 2 years, namunga na siya. Kasi markot din tong ano na to, Bangkok na to. So, ayan guys, thank you. Salamat sa panonood. Keep safe sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.
In my grill tryna phase me.